Welcome to Jerusalem! We are here in YMCA Festivals of Lights. Merry Christmas, everyone!
Welcome to, welcome, welcome, welcome! Hi, welcome to my journey.
Yung nakapila kami dyan para magpa-picture sa Kalesa, Modern Kalesa. <laughs> Diyan sa YMCA Jerusalem. Ang daming lights na nilagay nila dyan sa harap para ma-feel ang spirit of Christmas. Daming lights. Yan ang aming tour guide, si Ate Agnes. Hi! Punta kami sa Notre Dame Hotel. Mag-view kami sa rooftop. Tingnan namin ang view ng Jerusalem sa taas. So, yan ang entrance gate ng Notre Dame Hotel. Ang ganda. Recommended hotel sa Jerusalem. Check-in na po kayo dyan.
Affordable price dyan. Dami namin. Almost 100 trippers kami. So, yan ang view sa harap. Ganda, di ba? <laughs> Ayan, gumamit lang kami ng stairs papunta sa rooftop ng Notre Dame Hotel. Aba, ay kapagod din kasi hanggang fourth floor. Oh. Lakas ng loob namin maghagdan. Yala, akyat! Hanggang makarating sa rooftop. Okay naman, exercise na din. Dami kasi namin. Almost 100 kami. 100 trippers.
Charlotte, bayaran mo muna.
$31. 100.
Malakas ate, malakas. Hindi, mamaya. Balik na tayo, dali! Dahan-dahan, papadulas ka. Nauna! Video ka nga ng kaunti, dali. Dali. Akuti, where are you?
Yan, hinintay talaga namin tumila ang ulan. Bumalik kami sa rooftop para makapag-view ng maayos, makapag-picture, makapag-video at makita ang kagandahan ng Jerusalem.
Welcome to my vlog!
O, diba? May pa-model-model pa si sister ko. Yan, paglabas namin ng elevator, dito kami sa bungad ng reception area. Ito ang kanilang reception area. Siyempre may Christmas tree dahil Christmas, December. May decor sila dyan sa reception area. May malaking flower bouquet doon. At maganda. Maganda yung kanilang hotel. Yan, pinuntahan din namin ang Latron, kung saan ay may mga Christmas decor din sila dyan. Viewing din kami at ang Christmas lights ay napundi na. So, konti na lang ang lights. <laughs> See, wala nang lights. Napundi na yung lights doon.